Kay Leni tayo. Alalalala, kay Leni tayo.
Videographer, hanapin mo nga.
Ano? Kay Le, ang presidente, Leni Robredo.
Ay! Mga kabatang helmet, ito muna yung mga latest about sa naganap na Alab twenty twenty-five.
No!
Siyempre, meron din yung pagpasok ni V P Leni di sa kanilang entrance. Ayan din!
Oh.
Good afternoon, San Tomas. Good afternoon to everybody who's joining us here in person and online on Zoom. We have a wonderful session in store for everybody today. We obviously have a very special guest. Welcome to
Kay Le, ano ba yung ginagawa mo? Ano yung ginagawa mo?
Videographer!
Kanina ka pa eh.
Kasi nga, di ba, nung nag-live tayo nung isang araw, sinabi nga natin yung mga memorabilia, yung mga t-shirts na ginamit natin. Eh, baka sabihin na mga sino iba dyan, wala tayong resibo. So, eto, ha? Oh. Eto yung unang t-shirt, videographer, mga kabatang helmet, na nagkaroon tayo noong twenty twenty-two sa CAMANAVA.
Hmm.
Ayan, ha? Oh, meron pa akong isa niyan. Kala nyo, ha? <laughs> Dalawa yan. Mm.
Hmm.
Tapos, syempre, yung CAMANAVA Rally, syempre, medic tayo. So, ito po yung t-shirt namin nun. Yan. Oh, diba? Leni Kiko, and yung likod niyan, hashtag Kakampink Medic. Oh, ayan. Tapos, nagkaroon din tayo nung kay Sir Robert Alejandro, videographer.
Mm.
Ito yung design. Ito yung isa sa mga gusto kong design. Talagang positivity lang talaga to.
Mm, maganda yan. Oo.
Syempre, nagkaroon din tayo ng t-shirt nung kay T K.
Wa, meron yan eh.
Oh, ayan ha. Yung tumindig. Mm. Syempre, meron din tayo nung ten seven. Di ba, videographer?
Ay, tandang-tanda ko yan.
Pakaganda nito. Itong ten seven na to.
Oo. Mm.
Next, meron din po tayong, ayan. Oh.
Ah.
Diba?
Mm, may sticker ka niyan eh.
Oo, nandun sa tripod. At meron din tayong black niyan.
Hmm, yan yung mga una eh.
Tapos, meron din tayong white version.
Oh.
Siyempre, eto na yung naging official namin as medic na uniform na pinagawa nga po namin. Ayan. So, sa lahat po ng rally ni V P Leni, eto na po yung naging ano namin, uniform. So, ayan o.
Hmm.
Ano yan, neon, para kita-kita kami sa dilim.
Oh.
Kasi di ba, Abot hanggang gabi, madaling araw ang rally.
Liwanag sa dilim eh.
So, ayan.
Hmm.
And, syempre, hindi mawawala yung mga ganito natin. And yung sinusuot nating t-shirt pag nagla-live tayo, di ba? Yung dalawang pink, yung lumang essential and fuchsia pink.
Oo. Mm.
O, di ba? Eh, kasi sa labahan, mga batang helmet, ginamit natin.
Hmm.
At syempre, yung dinesign nating t-shirt na nagbigay rin tayo nito kay V P Leni and sa Museo ng Pag-asa. So, ito yung t-shirt po natin. Yan yung design. Limited edition lang to, mga kabatang helmet, nung nilabas namin ni videographer. So, ito. Ayan na. Tignan mo, videographer.
Hmm.
Batang helmet yan. Siyempre, tayo gumawa niyan. And ayan yung logo pa natin.
Hmm.
O, pak.
Hmm.
Nag-iwan tayo ng ganito kay V P Leni and sa museo. At ang likod nito, ayan po. May nakalagay dyan na hindi na muling pipikit.
Pipikit.
At syempre, mga kabatang helmet, o, pak. May pirma to ni V P Leni.
Hmm.
So, ito, hindi po to for sale. <laughs> Ito po ay naka-display na sa atin dahil ito ay part na ng history. O, diba?
Hmm.
So, ayan nga mga kabatang helmet, yung mga pangmalakasan natin na, uy, hindi pa yan lahat ah.
Kulang pa yan.
Iilan pa lang yan mga kabatang helmet.
Oo.
So, mga susunod na araw, papakita ko pa sa inyo yung iba pa ng mga koleksyon natin.
Kay Leni tayo.
Excited na kasi ako mga kabatang helmet.
Ah, kay Leni tayo.
At ito pa pala, videographer, patikim.
Hmm. Nang?
Ang bagong Team Naga. Ayan nga, ang daming ganap sa paligid, no?
Oo.
Naloka lang ako sa in-interview kanina. Hindi ko lubos maisip na bakit ganun yung mindset na parang kasalanan pa ng mga biktima ng E J K, ng War on Drugs. Yung nangyayari ngayon.
Oo.
Bakit daw hindi na lang daw kasi dito nagsampa ng kaso? O, diba? Itong mga biktima na to. At bakit daw dumulog pa sa I C C? At ito pa sinabi, videographer, mga kabatang helmet.
Hmm.
O, ayan na. Ayan na ang gusto nyo.
Hmm.
O, napagbigyan na kayo. Tama ba yung ganyang statement na mamutawi? Ha? Para doon sa mga biktima ng E J K? Anong klaseng mindset yan? Ay naku mga kabatang helmet, yung mga ganyang klaseng politiko na pinapasweldo natin, pero ganyan ang mindset, dapat hindi na binoboto yan.
Gaslighting ba yan?
Hindi na dapat pinauupo yan. Gaslighting?
Hmm.
Ay nako. Diba? Naka...
Victim blaming.
Oh. Ano yan eh, videographer? Reverse psychology yan.
Ah.
Nire-reverse psychology. Parang kasalanan pa ng mga biktima.
Oo.
Kakalo. At et, ito yung mga kababayan natin na nandun sa the Netherlands.
Ay, hindi niyo kasalanan. Hay naku.
Nakakahiya. Una sa lahat, nakakahiya mga kabatang helmet. Oh, i-unsubscribe nyo na ako, i-unfollow nyo na ako. Pero, ang masasabi ko lang talaga, nakakahiya yung mga kababayan natin doon. Kasi sila ay nagkakalat.
Hmm, nagsisigaw.
Paano nagkakalat? Hindi nila deserve na magwagayway ng bandila ng Pilipinas. Dahil ang sinusuportahan nila. Diyos, O, di ba? Nakakayamot lang talaga. Pero nasan ba yung mga employer ng mga yan? <laughs> Di ba? Sa kumpanya mo, gugustuhin mo ba na ang empleyado mo, ganyan yung mindset? Ganyan yung paniniwala? Eh, paano na lang yan sa trabaho? Kaya klase din magtrabaho ang mga yan? Di ba? Kasi sabi nga, di ba? Kung sino sinusuportahan mo, yun yung reflection or mirror mo. Di ba?
Hmm. Kung halimbawa, ang sinusuportahan mo, kagaya ni V P Leni, ang gusto niya ni V P Leni ay, Leni tayo!
Oh. Leni tayo!
Ang gusto ni V P Leni, accountability.
Yes, may transparency and honesty yan.
Oo, lahat may listahan ng pinagkagastusan.
Yes! Yes!
Magkanong ginastos mo?
Eh, paano kung sinusuportahan mo ay kumitil?
Oh.
Anong klaseng mindset yan?
Bang, bang, bang. Bang, bang, bang.
Pero ayan nga mga batang helmet, kung gusto mo ang vlog na ito, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa lahat ng mga ina-upload po namin ni Videographer. So stay happy, stay meow, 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 meow.
Meow, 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 meow. Meow, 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 meow.
Pero sabi nga ni Sir Boogie, may love shoutout muna kay Sir Boogie, mekos, mekos.
Yes, Sir Boogie!
Sab-, sabi kasi ni videographer, una, nakahiga kasi si Tatay Diggs nyo sa kama.
Ah. Kama.
Sumunod, sa sofa.
Sa, oh. Saan na ngayon?
Sa sahig.
Sa Hague.
Sahig.
Nasa Hague.
Sahig.
Sa Hague.
Sahig nga!
Sa Hague. Sa Hague.
Sahig nga!
Sa Hague.
Sahig! <laughs> O basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko sa bahay, helmet in the book, keep setting better every day. God bless everyone. Bye!
Sa Hague.
Sahig! Kay Leni tayo!
Ni tayo.